Yun, no. Magandang araw sa inyo mga paps, no. Ngayong araw is mag mag-share ako ng video kung paano ikabit yung mga crash guard. Ayan, yan siya. Ito. Gawa ni Red Moto Shield. Ayan. Maganda rin naman siya mga paps, no. Ayan, no. Mm, naka powder coat. Mas mukha namang ano, maganda rin naman tingnan, no. Tapos kung balak nyo rin mag-order mga paps, no, balak nyo rin maglagay ng crash guard, order lang kayo sa ano, kay ipa-flash ko sa screen kay Mike Vasco. Eh syempre maraming nag-i-scam sa mga ganito, no. Pero syempre doon kayo sa legit. Diyan na kayo umorder. Bali message nyo lang sila mga paps kung gusto nyo rin. Maganda sa kanya, ayan siya, oh, di ba? May pangalan na siya, ayan, oh. Oh, yun ang maganda sa kanya. Yung pinili ko pala mga paps, pinili ko lang yung half lang. Kasi kumbaga hanggang dito lang yan siya, magiging hanggang dito lang. Ayan, tas mayroon na siyang lagayan ng ito, lagayan ng sa auxiliary light natin. Ayan. Ayoko rin kasi naman mga paps yung pati dito meron, no? Kasi magmumukha siyang Android sixteen eh. <laughs> Hindi, syempre sa inyo rin mga paps, no? Uh, kung gusto niyo buo, ayan, meron naman sila buo, meron din yung half lang. Ayan, sige, tapos tuturo ko sa inyo mga paps, no? Eh, step by step natin paano magkabit. Madali na may kabit to. Ayan, no? May tornilyuhan lang siya, tatlo. Doon lang yan malamang sa ano. Dito lang yan, saktuhan yan malamang dito. Uh, umpisahan natin mga paps. Game. Ito mga paps, tuklapin lang natin to. Ayan. Yung rubber niya. Ayan. Tapos isukat natin to. Yan. So mukha naman siyang sukat mga paps na. Ayan, oh. Ayan, tornilyuhan, oh. Tatlo. Luwagan lang natin yung mga tornilyo na yan.
Natin tornilyo. Kasi maiksi. Buti na lang, may padala rin siya namang tornilyo. Ito, yung mahaba. Ito na ipapalit natin. Yan. Ito, screw type siya. Philip. Philip screw. Balik natin tong cover, yung rubber. Kung hindi ba to aangat. Sana hindi nakaangat. Ay, baliktad. Yan. Naku po, mukhang aangat dito banda. Meron kasing butas mga paps, no? Hindi na siya papasok. Maharangan na, no? Ayan, nagaya dito. Ayan, oh. Ayan, nakaangat yun dito. Kasi nga, yung iba ay napumasok sa butas dahil naharangan ng mga ganito sa bracket niya. Uh-huh. Pwede rin siguro, katan na lang to. Mag-iisip ako mga paps kung pwede, kakatin ko na lang to. Pero, kaso lang, parang pangit yan. Ewan ko lang. Bahala na kayo mga paps. Pwede rin. May isa pang paraan. Tanggalin natin, gupitin natin yung mga ito. Ito, yung mga ganito, yung mga hindi lumalapat sa butas. Pwede natin siyang, kumbaga patayin naman lang, patayin na lang. Subukan natin. Yun, yun na lang kaya. Kaysa ganito. Kaysa kakatin natin yung dito. Yan. Mas maganda siguro, ito na lang katin natin. Yung mga hindi na sumakto sa butas. Ito mga paps, no. Bali, gupitin lang natin to. Yung mga hindi, ano, ito, gaya nito, oh. Yan, diba? Kasi wala nang butas, natakpan na nito eh. So, gupitin na lang natin. Ayun lang, talas ng <laughs> gunting. Walang dyan, yun. Ah, diba? Kahit pa paano, flat na siya. Ganun lang mga paps, no? Yung mga hindi sushoot sa butas. Nasa inyo rin kung gagayahin nyo to. Sa akin, anuhin ko na lang. Para kahit pa paano, foam lat. Tapos ito. Ito. Naku, mukhang plastic ah. Ay, hindi. Goma lang din.
Uh-huh. Tigas. Uh. Yun. Meron din dito. Wala na. So yun lang. Bali, ang nagupit lang natin is isa, dalawa lang. Yun, ito lang masyado. Yun, pwede na mga paps. Kahit pa paano, hindi na masyadong ano, hindi na masyadong nganga. Ayun mga paps, no. So sa kabila, gano'n lang din gagawin. Gagawin natin, gupitin lang natin. Ayun, masyado, ito lang masyadong nganga, ito lang. Yun dito lang naman banda. Pero yun dito, pwede na. Ayan oh. Hindi gaya kanina na sobrang <laughs> nakaangat. Sa kabila naman mga paps, gano'n lang din, oh. Parehas lang. Yun. Ayan, oh, hanggang dito lang siya mga paps, no. Ayan, oh. Ah, dito tayo maglalagay ng uh, auxiliary light. Lagay tayo dyan ng tawag dyan, yung pangmalakasan ng ilaw. Kasi syempre pagka ginabi tayo sa daan mga paps, no, magaling tayo mga probinsya. Para kahit pa paano may malakas tayong ilaw. Yan, may lagayan na siya. Yan din, yan din ang purpose ko mga paps, no. Kaya kumuha ako ng ganyan. Eh, may nakikita naman akong ano, yung nilalagay lang dito. Yan, yung nilalagay dito. No tornilyo doon. Ah, ganon. Pero mas pinili ko na rin ganito kasi kahit pa paano may dagdag din siyang forma, no. Yun. Ilaw na lang kulang natin mga paps. So mag-ipon muna tayo <laughs> pambili ng ilaw na maganda-ganda rito, no. Yung, yung medyo maganda naman. Tapos siyempre pag-ipunan natin para hindi natin, hindi naman tayo mapagalitan ni Commander in Chief. <laughs> So yun lang mga paps, no. Sana may nakuha kayo paano pagkabit na. Tsaka yun, yung doon, gugupitin nyo lang yun. Dalawang ano lang din naman gugupitin nyo. So yun muna mga paps. Adios and salamat po.
Forget what they doing, keep on.